Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inilabas na ng Department of Budget and Management ang pondo para sa pagbili ng palay ng National Food Authority. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nagkakahalaga ito ng 9 na bilyong piso dahil magkakaroon ng NFA ng pondo para sa pagsuporta sa mga magsasaka ngayong panahon ng pag-aani. Makakatulong din ang pondo para lalong mapalakas ang ani ng mga magsasaka. Ayon naman kay NFA Administrator Larry Lacson na makakabili na sila ng nasa 7.2 million na sako ng palay sa halagang 25 pesos kada kilo. Patuloy ang pagbibigay ng pamahalaan ng tulong sa mga kababayan nating lumikas mula sa Lebanon. Nagbigay ang DSWD ng tig 10 o 20 libong cash assistance sa 45 OFW na bumalik sa bansa. Bukod pa dito ang 150,000 pesos sa ibibigay ng Department of Migrant Workers, habang ang Department of Health naman tutulong sa psychological debriefing at iba pang atensyong medikal. Bibigyan din sila ng iba't ibang pagsasanay gaya ng entrepreneurship, employment enhancement at skills enhancement training. Sa tala ng DMW, mahigit 300 OFW sa Lebanon ang ligtas na nakabalik sa Pilipinas ngayong buwan.
Hindi ho tumigil ang ating pag-offer ng free repatriation services and post-arrival assistance na pinag-utos ng ating mahal na Pangulo through a whole of government approach.
Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagpapasinaya sa JKQ Medical and Wellness Center sa Bayambang, Pangasinan ngayong araw. Ang Level 2 General Hospital ay itinuturing na pinakabago at pinakakomprehensibong healthcare facility sa Northern Luzon. Nasa 100 pasyente ang kapasidad nito na lubos na makakatulong sa mga nangangailangan ng serbisyong medikal. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Jay Lagang ng PTV Davao.
Mayong adlaw, nasikop sa mga otoridad ang usa ka 38 anyos nga lalaki ato sa gikasang drug buy-bust operation sa MacArthur Highway Road, Barangay Sirawan, Toril, Davao City niadtong Oktubre 16 ning tuiga. Nailang dinakpan nga si alias Jomar nga residente sa Barangay Bangkas Heights, Toril ning Dakbayan. Atol sa operasyon, nakuhaan kini og 12 kadagkong pakete sa gituang shabu nga gibana-banang moabot sa kapin 360,000 pesos ang kantidad. Na-recover sab ang usa ka cellphone, checkbook, coin purse ug buy-bust money. Nag-atubang na og kasong paglapas sa Republic Act No. 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang dinakpan.
Giila sa National Nutrition Council kon NNC 11 ang lokal nga kagamhanan sa Mati City sa Davao Oriental tungod sa ilang mga programa kalabot sa pagpromotar sa himsog nga panglawas. Kini atol sa 2024 Regional Nutrition Awarding Ceremony nga gipaygayon dinhi sa Davao City niadtong Oktubre 16 ning tuiga. Lakip sa giila sa NNC 11 ang maayong performance sa monitoring and evaluation of local level plan implementation sa tuig 2023 sa maong syudad. Nadawat sab sa Mati City LGU ang Agila Award tungod sa leadership ug innovation sa pagpromotar sa mga practices alang sa kaayuhan sa usa ka individual ug pamilya. Ingon man ang kontribusyon nila sa food ug nutrition security nga nakatabang sa pagpalambo sa nutrisyon sa Davao Region sa tuig 2023. Gawas ni ana, nakadawat sab sila og Kaugmaon Award tungod sa pag-uswag. Si Award tungod sa ilang nahimong performance sa nutrition surveillance. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Jay Lagang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.